Isang manugang na 3 buwan pinahirapan. Isang biyenan na walang puso. At isang lihim na magpapaluhod sa kanya sa huling sandali. Hindi ito ordinaryong kwento. Ito ang patunay na ang karma hindi naubusan ng paraan. Tahimik ang umagang iyon. Malamig ang simoy ng hangin. Pero sa loob ng malaking bahay, may apoy na hindi makita. Tumayo si Lee sa kusina. Nanginginig ang mga kamay niya habang naghihiwa ng gulay. Amoy bawang, sibuyas, at kaunting luha na pilit niyang itinatago. Naglakad si Aling Marta pababa ng hagdan. Nakaangat ang baba. Nakalupasay ang tingin kay Lee, parang alipin na walang karapatan huminga. "Mas mabilis," sigaw nito. "Isang oras ka na dyan. Ano ba ang silbi mo?" Kumirot ang dibdib ni Lee. Parang pinipiga ang puso niya. Tumulo ang pawis sa sentido niya kahit malamig ang hangin. Narinig niya ang pagtama ng tsinelas ng biyenan sa sahig. Matitigas. Mabigat ang bawat hakbang. Parang martilyo sa dibdib niya. Umikot ang mundo ni Lee. Pagod. Gutom. 3 buwan siyang halos hindi pinapahinga. Pagligo, may oras. Pagkain, konti at laging minamadali. Pagtulog, halos wala. Isa lamang ang paulit-ulit sa tenga niya. "Hindi ka bagay sa anak ko. Hindi ka karapat-dapat sa pamilyang ito." Pinisil niya ang puso niya sa loob. Parang kaya niyang baliin ang sakit. Pero sumisigaw ang kaluluwa niya. Biglang may tunog mula sa mesa. Nalaglag ang kutsilyo. Tumama sa sahig. Kumalansing parang kampana ng trahedya. Napalunok si Lee. Dahan-dahang yumuko para pulutin ito. Pero nanigas ang katawan niya. Isang malamig na kamay ang humawak sa balikat niya. Mahigpit. Parang bakal na kumakapit sa laman. "Ngayon," bulong ng biyenan, malamig at mabigat. "Titingnan natin kung hanggang saan ka tatagal." Umangat si Lee, mabagal, hinahabol ang hininga. Nanginginig ang tuhod. Lumabo ang paningin. Parang may alon sa harapan niya. Tahimik ang buong bahay. Pero sa loob niya, may sigaw na hindi makawala. At doon nagsimula ang tunay na pagsubok. Mas mabigat. Mas mabangis. Mas nakakakulong kaysa anumang pader. Lumipas ang mga oras na parang siglo. Tahimik ang bahay. Pero bawat segundo ay parang gumagapang sa balat ni Lee. Inutusan siyang linisin ang buong sala. Pagpunas sa sahig. Pag-ayos ng decorations. Pagkilatis sa bawat alikabok na halos hindi naman makita. Mabigat ang pabigat ang likod niya. Pintig ng puso niya, mabilis. Para siyang ibong hindi makalipad. Pakiramdam niya ay nakakadena ang bawat galaw.
Si Aling Marta ay nakaupo sa sofa. Nakakrus ang mga braso. Matalas ang tingin. Parang paniki sa dilim na naghahanap ng biktima. "Wala ka bang natutunan sa pamilya ninyo?" Malamig na sabi nito. "Lahat kayo mahina. Lahat kayo walang ambisyon." Kinagat ni Lee ang labi niya. Lasa niya ang kaunting dugo. Parang paalala na buhay siya pero sugatan. Narinig niya ang tiktak ng wall clock. Matinis. Malakas. Parang tinutusok ang tenga niya sa bawat tunog. Sabay noon, naramdaman niyang umiinit ang dibdib niya. Parang may apoy na biglang sumiklab sa loob. Hindi dahil sa galit. Dahil sa sobra-sobrang pagod at pang-aapi. Nahilo siya. Umikot ang paligid. Napahawak siya sa tuhod. Halos pumikit. Pero bigla siyang nagising sa matinis na boses ng biyenan. "Huwag kang magpahinga. Hindi ka narito para mag-relax." Parang sumabog ang utak ni Lee. Nanginginig ang mga daliri niya. Ang hininga niya ay maiksi at mabilis. Parang sinasakal siya ng hangin mismo. Tumayo siyang muli. Pinilit ang katawan kahit nanlalamig ang mga paa niya. Ang sahig ay parang yelo. Pero ang loob niya ay parang kumukulo. Tumingin siya saglit sa litrato ng kanyang asawa sa dingding. Ngumiti ang lalaki sa larawan. Parang napakalayo niya ngayon. Kahit nasa iisang bahay lang sila. Makikita niya, bulong ng biyenan. Makikita niyang totoong wala kang silbi. At doon, may marahang pumitik sa loob ni Lee. Isang maliit na bitak sa puso. Pagod. Durog. Pero may kakaibang init na nagsisimula. Hindi pa sigaw. Hindi pa galit. Isang bulong pa lang. Pero malinaw. Hindi ko ito kakayanin magpakailanman. At bago niya namalayan, dumampi ang luha sa sahig. Isang patak. Sunod ay isa pa. Hanggang sa bumuhos. Tahimik na pag-iyak. Pero mas malakas kaysa anumang sigaw. Naramdaman ng biyenan ang presensya sa likod niya. Biglang tumahimik ang buong bahay. Parang may hangin na huminto. Dahan-dahang humarap si Lee. Maputla. Luhaan. Pero ang mga mata, may apoy na ngayon. At doon nagsimula ang sandaling magbabago sa lahat. Hindi pa tapos. Hindi pa rinig ang sigaw ng katotohanan. Pero papalapit, mabilis, hindi mapipigilan. At sa susunod na araw, darating ang sandali na hindi inaasahan ninuman. Ang sandaling magpapaluhod sa isang taong kailanman ay hindi marunong yumuko. Kinabukasan, maagang nagising si Lee.
Hindi dahil sa sigaw. Hindi dahil sa takot. Nagising siya dahil may mabigat sa dibdib. Pero may tumitibok na lakas sa loob. Tahimik ang bahay. Malamig ang sahig sa kanyang paanan. Amoy kape mula sa kusina. Bawat detalye ay parang mas malinaw ngayon. Naglakad siya pababa ng hagdan. Mabagal. May kaba. Pero hindi na nanginginig. Nakita niya si Aling Marta sa mesa. Diretso ang tingin. Hawak ang tasa. Serenong umiinom, parang walang kasalanan. "Umupo ka," malamig na sabi nito. May utos sa boses. Laging may utos. Umupo si Lee. Diretso rin ang likod niya. Hindi nakayuko. Hindi takot. "Sa loob ng 3 buwan," sabi ng biyenan, "halos wala akong nakitang tama sa iyo." Tumigil ang oras. Malinaw ang bawat hinga. "Nakakahiya ka," dagdag nito. "Nabigo mo ako. Nabigo mo ang anak ko." Parang may tumusok sa puso ni Lee. Pero ngayong araw, hindi na lang sakit ang naramdaman niya. Ngayon, may apoy na. May tibay. May boses na gustong kumawala. Pero hindi pa ngayon. Pinili niyang manahimik. Habang tumutunog ang telepono ng biyenan. Nagring ng malakas. Parang kampana ng umpisa ng laban. Sinagot ni Aling Marta ang tawag. Nakangiti sa simula. Pero unti-unting nagbago ang mukha niya. Pumaling ang mga mata. Nanlabo ang titig. "Aano?" Mahinang tanong niya sa kausap. Tumigas ang katawan niya. Nalaglag ang tasa mula sa kamay niya. Bumagsak sa sahig. Nagkalasog ang baso. Parang basag na katahimikan. "Ang anak ko di." Mahina, nanginginig na boses ni Marta. "Na-aksidente." Napatingin si Lee. Tumigil ang puso niya sa tibok. Parang may huminto sa mundo. Napaiyak ang biyenan. Hindi iyak na galit. Iyak na takot, desperado, basag. "Nasaan siya?" sigaw ni Aling Marta. "Nasaan ang anak ko?" Tumayo si Lee. Marahan. Tahimik. Pero matatag. Huminga siya ng malalim. Naramdaman niya ang bigat ng sakit at awa. Pero naramdaman niya rin ang bigat ng hustisya. "Kailangan ko pumunta sa ospital." Gulong na sabi ng biyenan. "Pakiusap, tulungan mo ako." At doon nangyari ang hindi inaasahan. Ang malupit.
Ang laging mataas. Ang hindi marunong yumuko. Dahan-dahang lumuhod sa harap ni Lee. Luhaan. Basag. Humihingi ng tulong. Pakiusap. Patawarin mo ako. Tulungan mo akong makita ang anak ko, di. Nanginginig ang boses niya. Nagsusumamo. Nagmamakaawa. At si Lee. Nakatingin lang. Tahimik. Hindi galit ang mukha. Pero hindi rin mahina. Para siyang bato na natutunan ng tumayo mag-isa. Sa loob ng isang iglap, nagbaliktad ang mundo. Ang babaeng nagpahirap sa kanya ng 3 buwang parang impyerno, ngayon ay nakaluhod sa kanyang paanan. At doon, doon nagsimula ang araw na magpapakita kung hanggang saan kayang lumaban ng puso na minsang minamaliit. Hindi pa tapos ang kwento. Mas lalo pang titindi. Dahil sa ospital, may katotohanang magpapayanig sa kanilang dalawa. Sa ospital, mabilis ang lakad nila. Si Lee sa unahan. Si Aling Marta sa likod, pahikbi-hikbi, humahangos. Amoy antiseptic. Tunog ng emergency carts. Malamig ang hangin pero mas malamig ang kaba. Umabot sila sa front desk. Room 312, sabi ng nurse. Walang emosyon. Tuloy ang trabaho. Naglakad sila papunta sa elevator. Tahimik. Matindi ang tensyon. Parang nakabitin ang mundo sa pagitan ng pag-asa at kapahamakan. Habang umaangat ang elevator, tinitigan ni Lee ang refleksyon niya sa salamin. Maputla. Pagod. Pero may tila bagong liwanag sa mga mata. Si Aling Marta naman. Nakayuko. Namumula ang ilong sa kakaiyak. Hawak ang rosaryong nanginginig sa daliri. Ding! Bukas ang elevator. Lumabas sila. Room 312. Bukas ang pinto. Naroon ang doktor, may hawak na chart. Matigas ang mukha niya. Kalmado pero mabigat. "Dok, ang anak ko, di." Banggit ni Marta na halos mawala ng boses. Tumango ang doktor. "Stable na siya," sabi niya. Pero mabagal ang tono, parang may kulang sa balita. Huminga ng malalim si Lee. Tumulo ang luha ng biyenan. Parang biglang gumaan ang dibdib niya. Pero may sumunod na salita na kumunot ang noo nila. "Pero kailangan ninyo kausapin ang pulis mamaya." Parang tumigil ang hangin. Pumikit si Lee.
Parang may malamig na gumulong sa gulugod niya. "Pulis," bulong ni Marta. "Bakit pulis? Ano ang nangyari sa anak ko?" Sumilip sila sa loob ng kwarto. Nakita nila siya. Puting kumot, tubo sa ilong, pasa sa kamay. Mahina pero buhay. Sa gilid ng kama, may isang lalaki na nakauniporme. Pulis. Matigas ang panga. Matamang nagbabantay. Kinuyom ni Lee ang kamay niya. Parang may hangin na mabigat na bumumba sa dibdib niya. "Ang anak ninyo. Nasangkot sa aksidenteng may kasamang pananakit," sabi ng doktor. May kumirot sa hangin, parang napunit na papel. "Anong pananakit?" Tanong ni Marta, humihikbi na naman. Tumitig ang doktor. Diretso sa mata ni Lee. Matatag. Tila sinusukat siya. May boses mula sa kwarto. Mahina, basag, halos pabulong. "Lady." Napalingon siya. Gumalaw ang asawa niya, dahan-dahan. Nanlalabo ang mata pero nakatingin sa kanya. "Lee, patawad di." Parang binuhusan si Lee ng yelo. Tumiklop ang mga bituin sa paligid. Nanginginig ang tuhod niya. Si Aling Marta ay napapitlag. "Anak, ano ang ibig mong sabihin?" Mahina ang boses niya. Basag. Puno ng pagsisisi. "Hindi ko dapat ginawa. Lahat ng iyon sa iyo." Huminto ang mundo. Hindi humihinga ang silid. Sa 3 buwan, pinayagan ko si Mama. Nasaktan ka. Hiniyakal ni. Bumagsak ang rosaryo ng biyenan. Gumulong sa sahig. Tumama sa bakal. Matinis na tunog, parang hatol. Ang mga mata ni Lia ay nanlaki. Hindi niya alam kung ano mas masakit. Ang katotohanan o ang tagal na itinago nito. Nagpatuloy ang lalaki sa higaan. Halos wala ng boses. "Gusto ko na sana sabihin. Pero takot ako di." Dito, humigpit ang hawak ni Lee sa sariling palad. Tumagos ang kuko sa balat. May init na parang sugat pero hindi niya ininda. Si Aling Marta. Nanlumo, bumagsak sa upuan. Mistulang humiwalay ang kaluluwa. Sa loob ng katahimikan, isang katotohanan ang naging demonyong lumulutang sa ere. Hindi aksidente. May dahilan kung bakit may pulis. May dahilan kung bakit may pananakit. At ngayon, lahat ng kasalanan, lahat ng sakit, Lahat ng pang-aapi, ibinabalik ng mundo. Isa-isang bumabagsak tulad ng mga basag na piraso ng tasa sa kusina noong isang araw. Pero hindi pa dito nagtatapos. May isa pang lihim. Isang lihim na mas mabigat pa. At ito ay malapit ng sumabog. Sa pagitan ng biyenan, asawa at manugang. Na ngayon ay hindi na alipin. Hindi pa tapos ang hustisya. Hindi pa tapos ang pagbangon. Hindi pa tapos ang kwento. Tahimik ang silid. Pero ang katahimikan ay parang bagyong papasok. Mabigat. Humahaplos na parang malamig na kamay sa bato. Si Lee ay nakatayo pa rin. Wala sa mukha niya ang dati niyang takot. Ngayon, may lakas. May sugat, pero may tibay na parang bakal. Si Aling Marta ay nakayuko, nanginginig, parang nawawala sa sarili. Para siyang ibon na nalaglag sa mataas na puno at hindi marunong lumipad. Ang asawa ni Lee. Humihingal, mahina, pero pilit nagsasalita. Lee. Pinakiusapan ako ni Mama. Na sundin siya. Bumaba ang tingin ni Lee. Hindi niya nagsasalita ang bibig. Pero ang mata niya ay may tanong na matalim tulad ng talim ng blade. At ikaw? Ano ang pinili mo? Nagpatuloy ang asawa niya. Malalim ang paghinga, nanginginig ang labi. Natatakot ako sa kanya. Natatakot akong mawala ang mana ko. Ang negosyo. Ang pangalan. Parang may kutsilyo na dahan-dahang tumatagos sa puso ni Lee. Hindi dahil sa salita, kundi dahil alam niyang totoo iyon. Sa 3 buwan, hindi lang biyenan ang nanakit. Ang pananahimik ng asawa ay mas malala pa sa sampal. Mas malalim pa sa sugat. Humigpit ang panga ni Lee. Kumikirot ang puso pero hindi nadurog. At mas pinili mong panoorin akong masira. Mahinang sabi niya. Pero puno ng bigat na kayang magpaguho ng pader. Pumikit ang lalaki, umiyak. Hindi ko inisip na darating sa ganito. Bakit? Tanong niya, malamig, matatag. Bakit mo hinayaan? Humigop siya ng hangin, humihingal. Akala ko tama. Akala ko kailangan ko siyang sundin. Pero mali ako. At ngayon ako ang nagbabayad. Nagpaikot ang hangin sa silid, parang umiiyak ang mga dingding. Si Marta, sa gilid, biglang sumigaw. Hindi siya mahina. Humahagulgol siya. Ako ang nagkamali. Ako ang pumilit sa kanya. Ako ang gumawa ng lahat. Tumulo ang luha sa sahig. Parang ulan sa sementong walang pagsalo. Galit ako kay Lee. Sabi ni Marta, nanginginig. Dahil inagaw mo ang anak ko. Dahil sa iyo, hindi na ako ang sentro ng mundo niya. Umangat ang tingin ni Lee. Hindi galit.
Hindi rin awa. Isang tingin na parang tumatago sa balat at lumalabas sa kabilang dulo ng kaluluwa. Ngayon, bulong niya, napakababa pero malinaw. Ngayon nakikita ko na. Huminga siya ng malalim. Humakbang palapit sa kama. Lumuhod sa tabi. Hindi dahil mahina, kundi dahil matatag siya. Pero hindi ako aalis dahil sa takot mo. Sabi niya kay Marta, diretsong tingin, walang panginginig. Hindi mo ako sisirain. Humawak siya sa kamay ng asawa niya. Mainit, mahina. Pero hindi kagaya noon. Ngayon, siya ang may hawak ng lakas. Pagaling ka. Simple. Diretso. Tapos haharap tayo sa ginawa ninyong dalawa. Parang gumuhit ang kidlat sa gitna ng silid. Kumunot ang noo ng pulis sa gilid, nakikinig sa bawat salita. At Mama. Tumayo si Lee, dahan-dahan. Parang reyna na tinanggalan ng korona pero naglalakad pa rin na matuwid. Hindi mo na ako kailangang lumuhod. Tumingin siya ng diretso. Malalim. Hindi mababali. Dahil tapos na ang panahon na alipin ako sa bahay na ito. Nanginig ang labi ni Marta. Parang natutunaw ang mundo niya. At sa pintuan ng silid, may lumabas na boses mula sa doktor. May kailangan pa kayong malaman. Dahan-dahan silang lumingon. Kasing bigat ng humahating ulap bago ang kulog. Bago ang aksidente. May tumawag sa akin tungkol sa asawa ninyo. Tumigil ang mundo. Parang huminto ang tibok ng lahat ng puso sa loob. May test result na paparating. Tumingin ang doktor kay Lee. Diretso, walang pag-aatubili. Tungkol sa kalusugan ng asawa mo. At doon, naramdaman ni Lee ang kakaibang lamig. Hindi takot. Hindi galit. Isang pakiramdam na parang may malaking pinto sa buhay niya ang bubukas. At wala nang pagbalik. Isang lihim ang darating. Isang rebelasyon na magpapabago sa lahat. At sa susunod na iglap, magsisimula ang parte ng kwento kung saan hindi pagdurusa ang laman, kundi paghukom. Lumipas ang ilang oras. Tahimik ang ospital. Ang lamig ng hangin ay tila humahaplos sa balat. Pero sa puso ni Lee, may init na unti-unting bumabalik. Lumapit ang doktor dala ang papel. May malumanay na tingin. Parang alam niyang mabigat ang mga sandaling ito. El Rec Reyes, mahinahong sabi niya. Lumabas na ang resulta. Huminga ng malalim si Lee. Tumayo ng matatag. Naroon si Marta sa gilid. Hawak ang rosaryo na tila nahuhulog sa bawat paghinga. Ang asawa ni Lee ay nakahiga pa rin. Naghihintay, takot, mahina. Ang stress at pagod na naranasan niya, sabi ng doktor, ay nagdulot ng kondisyon na limitado ang pagbangon at paglakad niya sa loob ng ilang buwan.
Kailangan niya ng pahinga. Kailangan niya ng suporta at pang-unawa. Tahimik si Lee. Hindi siya ngumiti. Hindi rin siya nagalit. Tumingin siya sa kanyang asawa. "Ngayon alam mo na," dahan-dahan niyang sambit. "Ang sakit na ibinalik sa iyo ng mundo. Hindi ko hiniling iyon. Pero dumating pa rin." Lumuha ang lalaki. Lee ay hindi na umiiyak. Naubos na ang luha niya noon pa. Tumalikod siya saglit kay Marta, na ngayon ay nakaluhod na muli. Hindi dahil sa kayabangan o galit, kundi dahil sa tunay na pagsuko. "Lee. Anak. Patawad di." Hika nito, halos hindi makapagsalita. Dahan-dahang yumuko si Lee sa harap nito. Hindi para yumuko, kundi para tingnan siya sa mata. "Hindi mo ako kailangang tawaging anak." Malumanay niyang sinabi. "At hindi kita kailangang kamuhian. Dahil ang galit, kapag pinasan mo ng matagal, ikaw mismo ang lulubog." Tumayo siya. Naglakad patungo sa pintuan ng silid. Bawat hakbang magaan. Parang tinatanggal ang bigat na ilang buwan niyang bitbit. Huminto siya bago lumabas. "Magpapahinga muna ako sa bahay ng aking ina," sabi niya. "Pagbalik ko, may sarili na akong lakas. At kung gusto ninyong buuin ang pamilya ninyo, gagawin ninyo iyon ng may respeto." Tumango ang doktor. Tahimik ang pulis, nagsusulat. Si Marta ay umiiyak. Hawak ang kamay ng anak niyang nakahiga. Si Lee lumabas sa kwarto. Nakatingin sa kinabukasan. Hindi na bilang manugang na alipin, kundi bilang babaeng natutong tumindig sa sarili niyang paa. Sa labas ng ospital, sumikat ang araw. Maliwanag. Mainit. Parang bagong simula. Huminga si Lee ng malalim. At sa wakas, ngumiti siya. Hindi dahil tapos na ang laban, kundi dahil handa na siyang mabuhay muli. Malaya. Matatag. At may sariling boses na hindi na kailanman papatayin ng sinuman. Wakas.